Welcome to Stellar News Yield.
News YouTube News Hub.
Stellar News PH, your YouTube news channel.
Subscribe now.
Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na.
Excited na excited na raw maging asawa at daddy ang controversial two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo, ayon sa kanyang mga post at sa mga pahayag na nag-viral online. Ibinandera ito ng Pinoy gymnastics champ, kasabay ng kanilang pagdiriwang ng 52 d Monthsary ng kanyang longtime girlfriend na si Chloe San Jose, sa gitna ng pagdiriwang ng kanilang relasyon. Naging usap-usapan sa social media ang posibilidad ng kasal, matapos basahin ng netizens ang nakakakilig na love letter na ipinost ni Caloy para kay Chloe. Marami ang naniniwalang tila papalapit na sa altar ang kanilang relasyon, lalo na't matagal na rin silang magkasama at ipinapakita nila ang pagmamahalan sa isa't isa. Nagbahagi si Chloe ng mga larawan nila ni Caloy sa kanyang social media account, kung saan makikita siyang hawak ang isang bouquet ng bulaklak na ibinigay ng atleta. Sinundan ito ng larawan ng isang card na may mensaheng, "Happy 52 d Monthsary mahal ko. I love you so much. Mahal," na nagpakilig sa kanilang mga tagahanga. Hindi rin nagpahuli si Chloe sa pagpapakita ng pagmamahal at sinagot niya ito ng, "I love you endlessly, Carlos," na lalong nagpainit sa mga haka-haka ng netizens na hindi na magtatagal ay mag-aasawa na ang magkasintahan. Isa pang litrato ang ibinahagi ni Chloe na naglalaman ng handwritten love letter mula kay Carlos. Dito, pinasalamatan ng atleta ang kanyang nobya para sa mga sakripisyo at suporta nito sa kanya, lalo na sa mga panahong kinakailangan niya ng lakas ng loob at inspirasyon. Dahil dito, hindi maiwasan ng kanilang mga tagahanga ang magkomento na tila hindi na magtatagal at magkakaroon na ng kasalan. Maraming nagsabi na mukhang handa na si Carlos at Chloe na ituloy ang kanilang relasyon sa mas seryosong antas. Para sa marami, ang kanilang sweet na mga post ay tila isang pahiwatig ng mas malalim na commitment na papunta sa pagbuo ng pamilya, ngunit hindi dito nagtatapos ang kilig. Sa isang bahagi ng post ni Chloe, binanggit din ni Carlos na excited na siyang maging isang daddy, na lalo pang nagpaingay sa mga haka-haka na baka nga hindi na malayo ang kasal para sa kanila. Ayon kay Carlos, excited siyang magsimula ng sariling pamilya kasama si Chloe at pinapangarap na nila ang masayang buhay bilang mag-asawa at magulang. Bukod sa kanilang sweet exchange, hindi rin maiiwasang balikan ng publiko ang mga kontrobersyang kinaharap nina Carlos at Chloe sa nakaraan. Maraming haka-haka tungkol sa kanilang relasyon, lalo na't parehong busy sa kani-kanilang karera. Si Carlos bilang isang world-class gymnast at si Chloe bilang isang rising star sa entertainment industry.
Ngunit sa kabila ng mga kontrobersyang ito, pinatunayan nila na ang kanilang relasyon ay matibay at nakabase sa tunay na pagmamahal. Naging usap-usapan din dati ang balitang may namumuong relasyon sa pagitan nina Carlos at ibang mga personalidad. Ngunit itinanggi ito ng kampo ng atleta. Sa kabila ng mga chismis, patuloy na nananatiling matatag ang relasyon nina Carlos at Chloe, na sa ngayon ay nagiging isa sa mga pinakahinahangaan at sinusubaybayang love teams sa social media. Excited na excited na raw maging asawa at daddy ang controversial two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo, ayon sa kanyang mga post at sa mga pahayag na nag-viral online. Ibinandera ito ng Pinoy gymnastics champ, kasabay ng kanilang pagdiriwang ng 52 monthsary ng kanyang longtime girlfriend na si Chloe San Jose, sa gitna ng pagdiriwang ng kanilang relasyon. Naging usap-usapan sa social media ang posibilidad ng kasal, matapos basahin ng netizens ang nakakakilig na love letter na ipinost ni Caloy para kay Chloe. Marami ang naniniwalang tila papalapit na sa altar ang kanilang relasyon, lalo na't matagal na rin silang magkasama at ipinapakita nila ang pagmamahalan sa isa't isa. Nagbahagi si Chloe ng mga larawan nila ni Caloy sa kanyang social media account, kung saan makikita siyang hawak ang isang bouquet ng bulaklak na ibinigay ng atleta. Sinundan ito ng larawan ng isang card na may mensaheng, "Happy 52 monthsary mahal ko. I love you so much. Mahal," na nagpakilig sa kanilang mga tagahanga. Hindi rin nagpahuli si Chloe sa pagpapakita ng pagmamahal at sinagot niya ito ng "I love you endlessly, Carlos," na lalong nagpainit sa mga haka-haka ng netizens na hindi na magtatagal ay mag-aasawa na ang magkasintahan. Isa pang litrato ang ibinahagi ni Chloe na naglalaman ng handwritten love letter mula kay Carlos. Dito, pinasalamatan ng atleta ang kanyang nobya para sa mga sakripisyo at suporta nito sa kanya, lalo na sa mga panahong kinakailangan niya ng lakas ng loob at inspirasyon. Dahil dito, hindi maiwasan ng kanilang mga tagahanga ang magkomento na tila hindi na magtatagal at magkakaroon na ng kasalan. Maraming nagsabi na mukhang handa na si Carlos at Chloe na ituloy ang kanilang relasyon sa mas seryosong antas. Para sa marami, ang kanilang sweet na mga post ay tila isang pahiwatig ng mas malalim na commitment na papunta sa pagbuo ng pamilya, ngunit hindi dito nagtatapos ang kilig. Sa isang bahagi ng post ni Chloe, binanggit din ni Carlos na excited na siyang maging isang daddy, na lalo pang nagpaingay sa mga haka-haka na baka nga hindi na malayo ang kasal para sa kanila. Ayon kay Carlos, excited siyang magsimula ng sariling pamilya kasama si Chloe at pinapangarap na nila ang masayang buhay bilang mag-asawa at magulang. Bukod sa kanilang sweet exchange, hindi rin maiiwasang balikan ng publiko ang mga kontrobersyang kinaharap nina Carlos at Chloe sa nakaraan.
Maraming haka-haka tungkol sa kanilang relasyon, lalo na't parehong busy sa kani-kanilang karera. Si Carlos bilang isang world-class gymnast at si Chloe bilang isang rising star sa entertainment industry. Ngunit sa kabila ng mga kontrobersyang ito, pinatunayan nila na ang kanilang relasyon ay matibay at nakabase sa tunay na pagmamahal. Naging usap-usapan din dati ang balitang may namumuong relasyon sa pagitan nina Carlos at ibang mga personalidad. Ngunit itinanggi ito ng kampo ng atleta. Sa kabila ng mga chismis, patuloy na nananatiling matatag ang relasyon nina Carlos at Chloe, na sa ngayon ay nagiging isa sa mga pinakahinahangaan at sinusubaybayang love teams sa social media.
Ano ang masasabi nyo sa issue natin today? This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.